Marami ang nagkakaroon ng agam-agam sa kasalukuyang sitwasyon ng Los Angeles Lakers matapos ang kanilang desisyon na hindi gumawa ng malalaking moves sa off-season. Ang mga fans at eksperto ay nagtataka kung bakit tila walang aksyon ng management sa kabila ng mga pangyayaring nagpababa sa kalidad ng kanilang koponan. Si Rob Pelinka na general manager ng Lakers at si Jeanie Buss ang may-ari ng Lakers ay binabatikos ngayon dahil sa kanilang tila kakulangan sa paggawa ng moves para mapalakas ang kanilang team. Ang sitwasyon ngayon ng Lakers ay lalong lumalala dahil sa mga injury concerns dahil si Vanderbilt ay hindi pa rin ganap na gumagaling habang si Christian Wood ay mawawala sa laro ng dalawang buwan dahil sa kanyang knee surgery. Sa kasalukuyan, ang Lakers ay mayroon lamang na walong manlalaro na maaaring gamitin sa kanilang laro. Ang kanilang starting lineup ay kinabibilangan ni na D'Angelo Russell, Austin Reaves, Rui Hachimura, Lebron James at Anthony Davis. Ang bench ay binubuo ng tatlong players na sina Gabe Vincent, Max Christie at Jaxson Hayes, habang may mga backup players na available naman sila na wala pang pruweba sa kanilang kakayahan. Isang malalim na issue ang pag-draft kay Bronny James na nagdulot ng pangbabatikos mula sa ilang mga N B A analyst na naniniwala na mas mahalaga dapat na kinuha nila sa draft ay ang mga manlalaro na makakatulong sa pag-abot ng championship kaysa sa entertainment value. Samantala, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakapili na ang Los Angeles Lakers ng player na papalit kay Christian Wood. Kagaya nga ng naibalita ko sa inyo mga tropa, may ilan nga na mga bagong pangalan ngayon ang nagsilabasan na posibleng pumalit sa pwesto ni Christian Wood sa Lakers. Kagaya na lamang ni Jonas Valanciunas ng Washington Wizard, Robert Williams the third ng Portland Trail Blazers, at maging ang veteran superstar na si Dwight Howard na kamakailan lamang ay naging maingay na naman sa social media. Since gustong-gusto pa rin nga nito na maglaro para sa Los Angeles Lakers para sa darating na bagong season. Pero bukod rin nga sa kanilang tatlo ay pwede rin naman nga daw na kumuha ngayon si Rob Pelinka ng at least na bagong sentro na available pa sa loob ng free agency market. At karamihan nga sa mga sinasuggest ngayon ng mga fans ng Lakers at analysts na kunin dito ng Lakers ay ang kanilang dating big man na si JaVale McGee na kasalukuyan pa rin naman ngang isang ganap non-restricted free agent na gusto pa rin naman makabalik at makapaglarong muli sa N B A. Ayon sa pinakahuling interview nga nito sa media, sa kabila nga ng edad at pagbagsak ng laro nito ay matutulungan pa rin nga po nito si Lebron James at Anthony Davis gamit ang kanyang depensa sa ilalim ng basket at sa rebounding. At ang isa pang player na pwede na nilang makuha ay itong si Kyler Kelly na pinapirma nga nila ito ng ten-day exhibiting contract. Marami din nagsasabi na si Kelly nga daw ang missing piece ng Lakers dahil isa nga daw talaga itong legit na big man. Nag-average nga ito ng two point nine blocks last season sa G League kung saan siya nga ang nanguna sa blocks per game, kaya maasahan nga daw talaga ito ng Lakers pagdating sa depensa. Sa kabilang banda naman mga tropa, may balita nga na itong si Jimmy Butler ay balak ng iwan ang team ng Miami Heat next season. Lalo at meron na nga itong team na nakikita para sa kanyang lilipatan. It's either ang team ng Brooklyn Nets or ang Los Angeles Lakers.
Na kung matatandaan nga mga tropa ay hindi nagkasundo si Jimmy Butler at ang Miami Heat sa mga terms ng contract extension. Pero kahit na magkaganon pa man ay maglalaro pa rin siya sa paparating na season sa Miami Heat. Kaya kung magagawa ni Jimmy Butler na madala muli ang Miami Heat sa finals at manalo na sila dito ng kahit isang championship, ay panigurado na susubukan ng Miami na ibalik ito sa kanilang team, na kung saan ay sa twenty twenty-five to twenty twenty-six season ay may player option si Jimmy Butler sa kanyang huling kontrata, na kung sakaling nga na hindi pa rin sila pala rin na manalo ng isang N B A title kasama ni Jimmy Butler ay sigurado na aalis na ito ng kanilang team. Lalo at simula nang mapunta ito ng Miami Heat noong twenty nineteen ay meron ng dalawang appearance sa N B A Finals si Jimmy Butler, pero hindi pa rin nila magawa na manalo ng isang championship, na last season ay maaga silang nilaglag ng Boston Celtics sa round one ng playoffs na hindi nga nakapaglaro dito si Jimmy Butler dahil sa kanyang injury. Pero last season sa kanyang sixty games played ay nag-average pa rin ito ng twenty points, five rebounds at five assists per game. Kaya ang tanong ay magawa kaya ni Jimmy Butler na manalo ng championship next season para sa Miami Heat? Kaya yan ang ating aabangan mga tropa.